Kahit mayaman ang mga kupunan sa NBA, milyones yung kanilang pinapasahod sa kanilang mga manlalaro. Aba, kanilang nilalabhan pa rin yung mga jersey uniform ng kanilang mga players, mga idol. Yan ang dapat nung malaman sa ating istorya ngayon. Nilalabhan ng mga kupunan yung uniform ng kanilang mga manlalaro. Hindi porket milyones yung kanilang pinapasahod ay gagawa sila araw-araw. Well, hindi naman isa lang yung uniform. Marami yan. Maraming mga reserba upang kung sakaling mapunit o masira, mayroon silang reserbang nakaabang na. Malamig na tubig ang kanilang ginagamit sa paglalaba upang ma-maintain pa rin yung kulay, yung structure, hindi siya liliit at yung mga lettering, ganun pa rin, intact pa rin. Mabusisi, maingat ang mga equipment manager sa pag-aasikaso sa paglalaba ng kanilang mga jersey. Actually, lagi silang handa at mayroong blankong jersey na nakaabang kung sakaling mayroong bagong manlalarong kukunin ang isang kupunan o mayroon silang kukunin via trade, ang mga jersey na yan ay nakaabang lang. Kung mayroon kang gustong pag-usapan natin, mayroon kang katanungan, e-comment lang yan sa comment section at baka gagawa natin ng video. Samantala, umabot sa 38,400 ang halaga ng sinuot ni Bronny James na jersey sa kanyang debut na nangyari nga sa Summer League, mga idol, kung saan siya ay kumamada ng 8 puntos sa kanilang pagkatalo laban sa Rockets. Grabe ha, bakalain nyo ha, sa kanyang debut natalo pa sila. 38,400 ang halaga ng kanyang jersey. Sa auction yan, mga idol, nabili. Kung sa atin yan, yung halagang $38,400, nasa 2.2 million pesos yan. Napakalaking halaga. Naungusan pa niya yung halaga ng jersey ni Zaccharie Risacher, ang first overall pick na mayroong halagang $3,000 lamang. Kitang-kita dyan yung epekto ng kanyang presensya at para sa Lakers, ito'y maganda sapagkat ito'y mga hakot ng mga viewers. Ano? Bago nangyari ang sakuna kay Draymond Green at kay Jordan Poole, malaking numero ang kanyang kinakamada at sigurado na sana ang Golden State Warriors na siya na ang susunod sa yapak ni Stephen Curry. Laban sa Raptors, si Jordan Poole ay kumamada ng 43 points at nakapukol ng 5 3-pointers. Laban naman sa Phoenix Suns, siya ay kumamada ng 38 points and 7 3-pointers. Maliwanag na sana yung kanyang future sa Golden State Warriors. Pero nangyari na nangyari yung tungkol kay Draymond Green at ang resulta, nasa Washington Wizards na siya. Hindi maitatanggi na mayroon pa rin planong bumalik si Jordan Poole sa Golden State Warriors considering na dun siya magaling. Dun siya nababagay. Sa Washington bilang isang leader, hirap siya Sa buong season mga idol, nahirapan si Jordan Poole. Kitang-kita naman yan sa kanyang stats at sa kanyang performance sa Washington. Hindi maitatanggi na mayroong ipinapadalang mensahe si GP3 sa mga fans ng Warriors patungkol sa pagpo-post niya ng mga lumang larawan niya suot-suot ang uniforme ng Golden State Warriors. Kung gugustuhin man niya, mahirapan din siya considering na nandun na nga si Brandin Podziemski.